Oktubre 2, 2024, Araw ng mga Kaluluwa. Isang gabing hindi ko malilimutan. Ako si Jomar, isang call center agent sa Cebu City, at sanay na ako sa mga kwento-kwento tungkol sa kababalaghan, lalo na sa pang-apat na palapag ng building namin. Palaging may sinasabing bata raw na nagpaparamdam sa mga nagtatrabaho ng graveyard shift, pero iniisip ko lang na marahil dala yon ng puyat o pagod. Ngunit sa gabi ng Oktubre 2, sa mismong araw ng mga kaluluwa, hindi ko inaasahang ang mga kababalaghan ay hindi lang magiging kwento para sa akin. Pumasok ako ng mas maaga, mga alas 11:30 pa lang ng gabi, dahil kailangan kong tapusin ang ilang backlog na report. Pagdating ko sa building, bumuhos ang malakas na ulan at bumabalot ang madilim na ulap sa kalangitan. May kakaibang lamig sa hangin na parang mas tumatagos sa balat. Sa lobby napansin ko agad na kakaunti ang mga empleyado at ang tanging tunog na maririnig ay ang pagtilamsik ng tubig sa mga bintana. Habang naglalakad ako papunta sa elevator, naramdaman kong para bang may mga mata na nakatingin sa akin. Napalingon ako pero wala naman akong nakita. Pilit kong binabalewala ito at nagpatuloy sa elevator. Ang mabagal nitong pag-akyat at ang bawat tunog ng bakal ay tila nagpapalalim ng kaba ko sa dibdib. Noong tumigil ito sa ikalawang palapag at bumukas ng walang nakasakay, agad akong kinilabutan. Pinilit kong huwag pansinin at pinindot muli ang ikalawang palapag. Pagbukas ng elevator sa ikaapat na palapag, bumungad sa akin ang katahimikan ng koridor. Madilim at malamig ang hangin, at tanging emergency lights lang ang nagbigay ng kaunting liwanag. Muli kong naramdaman na para bang may nagmamasid sa akin, pero sinubukan kong kalmahin ang sarili ko. Dumiretso ako sa workstation ko, at habang naglalakad ako, narinig kong may tumutunog na kaluskos sa bandang kaliwa ko. Huminto ako saglit at tumingin sa paligid, pero wala akong nakita. Nagpatuloy ako. Iniisip na baka pagod lang ako, kaya parang nag-iilusyon ako. Alas 11:45 ng gabi, nasa workstation na ako at nag-umpisa ng magtrabaho. Tahimik ang buong opisina at naririnig ko ang bawat paghinga ko. Ang tik ng orasan ay parang mas malakas kaysa dati at ang bawat segundo ay bumabagal sa pandinig ko. Tahimik na ang paligid at parang mas bumibigat ang pakiramdam ko habang tumatagal ang gabi. Habang nagsusulat ako ng report, bigla kong narinig ang mahina ngunit malinaw na boses ng isang bata. "Kuya, tulungan mo ako."
Halos maibagsak ko ang mga gamit ko sa sobrang gulat. Nag-freeze ako, hindi makagalaw. Ang boses na iyon, malinaw na malinaw, at narinig ko itong nagmumula sa likod ko. Dahan-dahan akong lumingon, ngunit walang tao. Sinubukan kong mag-focus ulit sa trabaho ko, pilit na binabalewala ang narinig ko. Iniisip na guni-guni lang iyon dahil sa pagod. Pagkatapos ng ilang minuto, naramdaman ko ang lamig sa paligid ko. Parang mas mabigat ang hangin at halos hindi ako makahinga sa sobrang kaba. Sa mga nakaraang gabi, wala naman akong nararanasan na ganito. Pero ngayon, tila may kung anong bumabalot sa akin. Alas 12:15 ng umaga, maya-maya narinig ko ang mga mahihinang yabag na para bang nanggagaling sa gilid ng hallway. Napatingin ako at nakita kong may mga maliliit na bakas ng paa ng bata na tila basa, papunta sa isang pinto sa dulo ng koridor. Alam kong walang ibang tao doon, kaya't nagdadalawang isip akong sundan ito. Pero tila may puwersa na nagtutulak sa akin na tingnan ang pinagmumulan ng mga yapak. Dahan-dahan akong lumakad, bit-bit ang flashlight ng cellphone ko. Habang papalapit ako, palakas ng palakas ang kaba ko. Hanggang sa makarating ako sa pinto ng conference room. Bumukas ito ng marahan at naramdaman kong lumamig ang paligid. Pinilit kong ipasok ang ulo ko at silipin kung may tao sa loob, pero wala akong nakita kundi ang mga bakas ng paa na nawawala sa isang sulok ng kwarto. Lumayo ako at bumalik sa workstation ko. Pilit na inaalis sa isip ko ang nakita ko. Kung nag-e-enjoy kayo sa kwento natin, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe at i-on ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong uploads. I-share nyo rin sa comments ang mga reaksyon o opinion ninyo. Gusto naming marinig ang inyong mga saloobin. Salamat sa inyong suporta, mga kaibigan. Alas 12:30 ng umaga, habang abala ako sa trabaho, biglang nagring ang telepono sa desk ko. Napatingin ako sa orasan, halos alas 12:30 na. Sino kaya ang tatawag ng ganitong oras? Sinagot ko ang telepono at halos bumagsak ang puso ko nang marinig ko ang umiiyak na boses ng isang bata. "Kuya, nasaan ka? Tulungan mo ako." Hindi ko alam kung ano ang sasabihin. Napatigil ako at tumingin sa paligid. Halos hindi ko na maigalaw ang kamay ko dahil sa takot. Sinubukan kong magtanong, "Sino ka? Saan ka?" Ngunit naputol ang linya bago pa ako makakuha ng sagot. Nanlamig ako. Pilit kong sinasabi sa sarili ko na baka prank lang ito o guni-guni dahil pagod na rin ako.
1:00 ng umaga, nagpasya akong maglakad-lakad para makalimutan ang nangyari. Minsan kasi kapag natatakot ka, mas mabuting kumilos para hindi masyadong isipin ang takot. Lumakad ako papunta sa gilid ng palapag kung saan naroon ang hagdanan. Pagbukas ko ng pinto ng fire exit, nakakita ako ng mga maliliit na yapak ng bata sa sahig, papunta sa basement. Hindi ko alam kung bakit ako naaakit na sundan ang mga bakas ng paa na iyon, pero tila ba may puwersang nagtutulak sa akin. Bumaba ako ng hagdan, at ang bawat hakbang ay parang nagpapabilis ng tibok ng puso ko. Palalim ng palalim ang gabi at parang lalong lumalalim din ang kaba ko. Pagdating ko sa basement, nakita ko ang pintuan ng isang lumang kwarto na may nakasulat na "No Entry." Hindi ko alam kung bakit ko iyon binuksan, pero alam kong may hinahanap akong kasagutan. Pagbukas ko, tumambad sa akin ang madilim na kwarto at ang masangsang na amoy ng kalumaan. Sinindihan ko ang flashlight ng cellphone ko at sumilip sa loob. Sa sulok ng silid, may isang sirang cabinet na tila matagal nang hindi nagagalaw. Habang papalapit ako, narinig kong muli ang boses ng bata na humihingi ng tulong. "Kuya, dito ako, tulungan mo ako." Nang binuksan ko ang cabinet, halos mabagsak ako sa pagkabigla. Tumambad sa akin ang isang bungo at ilang buto ng bata na natatakpan ng mga lumang damit. Sa tabi nito ay may litrato ng batang lalaki at nakasulat sa likod ang pangalang Miguel Santos. Napaatras ako sa takot at halos hindi ko na maisara ang cabinet sa sobrang kaba. 3 oras ng umaga, dali-dali akong bumalik sa workstation ko, hindi makapaniwala sa nakita ko. Pilit kong kalmahin ang sarili ko at nag-focus na lang sa computer screen para i-distract ang utak ko. Maya-maya, may nag-pop up na file sa screen ko. Isa itong case report tungkol kay Miguel Santos, ang batang nawawala noong 1995. Nabasa ko na natrap siya sa building na ito habang itinatayo pa lang ang structure. Ang kanyang katawan ay hindi natagpuan noon, pero ngayon, tila ako ang napiling magbunyag ng kanyang kalunos-lunos na kwento. Habang binabasa ko ang report, muli kong naramdaman ang malamig na presensya sa likod ko. Ang boses na pabulong na nagsabing, "Salamat, kuya, makakapahinga na ako," ay nagbigay sa akin ng kakaibang pakiramdam. Hindi ko alam kung takot ba o kaligayahan ang nadarama ko, pero alam kong natulungan ko siya sa kanyang kapayapaan.
Alas 5 ng umaga, malapit nang magtapos ang shift ko at habang inaayos ko ang mga gamit ko, bigla kong napansin ang isang maliit na papel sa ibabaw ng desk ko. Nakasulat dito ang salamat sa maselan at halos hindi mabasang sulat kamay ng isang bata. Napahinto ako. Paano napunta ang papel na iyon sa lamesa ko? Habang naglalakad ako palabas ng opisina, naramdaman ko ang kakaibang gaan ng loob ko, na para bang ang bigat na nararamdaman ko buong gabi ay biglang naglaho. Bumuhos ulit ang ulan paglabas ko ng building, at sa huling sandali, lumingon ako sa gusali, at sa pang-apat na palapag, tila may aninong nakatingin sa akin, isang maliit na bata na nakangiti sa akin. Napayuko ako bilang respeto at tahimik na lumakad palayo. Sa mga susunod na araw, hindi ko na muling narinig ang boses na iyon sa opisina at ang mga kasamahan ko ay tila mas tahimik na ang pakiramdam sa buong palapag.